Halos naubusan na ng pasensya ang ilang senador sa paglagay ng China ng floating barrier sa Bajo de Masinloc. Ayon kay Senate Majority Leader Joel Villanueva, pambabastos at kawalan ng respeto ang ginagawang ito ng China. Si Daniel Manalastas sa report.
Inulan ng batikos mula sa mga senador ang ginawang paglalagay ng mga floating barrier ng Chinese Coast Guard sa ilang bahagi ng Bajo de Masinloc. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, unang-una, walang karapatan ng mga dayuhan na magtayo ng kahit anong istruktura sa loob ng ating exclusive economic zone. At pangalawa, naglalagay ng panganib sa ating mga mangingisda ang mga itinayo ng mga Chino. Hiling ni Zubiri sa Philippine Coast Guard, alisin ang mga iligal na barrier na tinayo ng mga Chino. Hindi lamang para itaguyod ang karapatan natin, kundi para maprotektahan ang ating mga mangingisda. Tinawag naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na tahasang pambabastos at kawalan ng respeto ang ginawa ng China. Tanong ni Villanueva kung kaibigan bang maituring ang isang bully na patuloy umanong sinasamantala ang relasyon ng dalawang bansa. Si Senator Jinggoy Estrada naman, aminadong nauubusan na ng pasensya sa ginagawa ng China.
Hindi ko alam kung nangaasar sila, namumutya sila, pero <laughs> alam mo, we are losing patience already. I am losing patience. The Senate President is, is losing patience. We have to, to get our acts together.
Sabi naman ni Senator Francis Tolentino, sang-ayon siya na tanggalin ang floating barrier dahil bawal maglagay ng palatandaan na ito ay restricted zone at ang Pilipinas lang anya ang pwedeng maglagay nito. Labag anya sa international law ang paglalagay ng China ng floating barrier, kaya't kailangang maialis agad. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.